Nawagan din si Carla Abellana para sa hustisya para kay Killua, isang labrador retriever na natagpuan na lamang nila sa loob ng isang sako na wala ng buhay. Motorista, sugatan ng mabangga ang isang asong papatawid sa kalsada. Tingnan sugatan ang motoristang ito matapos aksidenteng nitong mabangga ang isang asong biglang tumawid sa kalsada sa B G Y. Santo Domingo, Iriga City pasado alas dos ng hapon ngayong Miyerkules, Marso dalawampu. Kaagad naman na rumesponde ang Iriga City D R R M O sa lugar. Paalala ng mga otoridad na huwag pabayaan ang kanilang mga alagang aso na palaboy-laboy sa kalsada para maiwasan ang ganitong uri ng aksidente. Ang Dasal ng Rizal. We are seeing the heartbreaking photos of farmers and farms in fifteen of twenty-six barangays in the town of Rizal, Nueva Ecija currently under assault by army worms, Harabas. These creatures are relentless. Several of our farmers in this province have become so nervous that they've asked us for cash advances to buy more pesticides. This means more cost to grow and less income for them. Some have decided to prematurely harvest their onions, and that means lost income. We can only pray for our farmers, and of course pay the right price for the onions that made them work hard and pray harder. We guarantee that the red onions we shall give you are pest-free and of the best quality. Tingnan salpukan ng L three hundred at tricycle sa bahagi ng B R G Y. forty-seven, Purok one, Arimbay, Legazpi City dakong alauna ngayong hapon, March twenty. Sa inisyal na impormasyon, sugatan ang driver ng tricycle na agad naman na naisugod sa Legazpi City Hospital. Patuloy ang investigasyon ng P N P. Parody song ng Selos tinanggal na sa digital streaming platforms dahil sa copyright na inihain ni Lenka. Boluntaryong tinanggal ng kampo ng singer na si Sheila Abdullah Moro sa mga online streaming platforms gaya ng Spotify at Apple Music ang hit song niyang Selos, makaraan itong ireklamo ng copyright infringement ng may-ari ng melody na si Lenka, ang Australian singer-songwriter. Sa official statement, humingi rin ng paumanhin ang A T S Productions, ang kumpanya na namamahala kay Sheila, sa publiko sa pangyayari. Magkaiba-iba naman ang sentiment o ng mga netizens ukol sa pagkawala ng awiting Selos. Nagsiselos lang sila kay si Sikat and Chair, you should know it from the beginning. Haha, sige lang, sikat na si Shera. Yung tune L N G naman kapareho. Basta good vibes pa rin, selos-selos lang yarn. Nasaan na yung nag-comment dito na wala daw legal action? Hahaha, patawa ka. Copyright is copyright. Yung iba inggit daw, hahaha, awit taga Pinoy.